Mula nga nung nabuntis ako, madaming pagbabago sa buhay-buhay namin. Isa na doon kung saan kami mag stay. Dahil itong si Dormate, mula talaga noon sila lang ni mother-in-law ang magkasama sa buhay. Eh kako mas okay talaga na magkasama sila. And since ako sa bahay namin, madami naman kami doon kahit papaano. Tsaka hindi rin naman talaga ako kawalan sa pamilya ko. Uy, hindi. Napagdesisyonan na namin na dito na lang ako magstay sa bahay nila Dormate since sabi nga nila, mas okay daw yung pagbubuntis kung kasama mo daw yung partner mo. Tsaka malapit lang din naman yung bahay namin sa bahay nila. Walk away lang yun. Kaya kung ma-homesick man ako, maglalakad lang ako papunta sa bahay, makikita ko na sila. Mas okay nga rin na nandito ako kasi mas conducive yung room na to ni Dormate para sa pag-work from home ko. At dahil pabebe tayo ng taon, pagkasama natin yung partner natin, syempre hindi natin kaya yung gawin. Pero pag wala sila, makakaya na natin yan. Kidding aside, sobrang dami din kasi talaga namin ganap nung araw na to. Kaya naman si Dormate na lang ang nag-set up nitong work from home assets ko. Dahil iba din talaga yung pagod ng buntis sa mga panahon na to. Tsaka puwera biro, mabibigat talaga yan kasi mga metal or bakal yung mismong stand ng mga monitors na yan. Sa dami nga namin ganap nung araw na to, kung tutuusin, pwede talaga naming iset up na lang itong work from home asset ko kinabukasan. Pero since may pasok na ako noon the next day, kaya ayun, pag uwi pa lang namin, inasikaso na agad nito ni Dormate. Para naman bukas, nakaset up na siya, mag-work na lang ako. Hindi na rin kasi niya ako maalalayan kung next day ko pa gagawin dahil may pasok na rin siya nun. Bagay din na pinagpasalamat ko about sa trabaho ko kasi kung wala akong trabaho, baka boring na boring ako sa buhay ko tsaka sobrang mag-overthink ako sa mga bagay-bagay, ganun. Kaya malaking help na rin to na nabibisi ako sa araw-araw. Tapos yun, hindi ko namamalayan yung oras, tas kinagabihan, ayun, uuwi na to si Dormate. May makakakwentuhan na ako. Ganun na nga lang din yung madalas ang ganap namin sa araw-araw para sa panibagong setup ng buhay namin na to. Tumatak din talaga sa akin yung kasabihan na, "Lord, hindi ko alam kung anong plano mo, pero magtitiwala ako." Iba talaga maglaro ang kapalaran. Madaming unexpected moments na pwedeng mangyari in just a snap. Kaya dapat talaga ready tayo sa any challenges or changes na mangyari sa buhay natin. Kailangan magaling tayong mag-cope up sa mga bagay-bagay. Pag nadapa, bangon agad. Kapag nag-fail, mag-try ulit. Kapag napagod, magpahinga. Ganun naman dapat, diba? Hindi pwedeng magpalamon tayo sa lungkot, sa negativities, ikulong natin sarili natin, magmukmuk tayo. We should learn how to love ourselves and we should also know how to manage our mental health that well. Dahil at the end of the day, sarili't sarili lang din natin yung makakatulong sa atin. O, diba yung pag-set up ng pang-work from home ko kung saan saan na napunta. O siya, bukas ulit.